<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa tayo po'y mag-aaral. Hawak ko po POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Ano po, tayo papalahot sa pag-aaral ng Ebanghelyo sa oras pong ito. Tayo muna ay dudulog sa Diyos sa tingin ng kanyang patnubay upang siya pong magpatotoo sa atin, sapagkat napakahalaga kung gumagabay po ang Diyos sa atin. Hallelujah. Maraming salamat po, Panginoon Diyos. Minsan pa, samahan mo kami ng aming pag-aaral ng iyong salita. Ayon sa POIMEN Bible, <clears throat> ikaw po magbukas ng puso at isip ng tao upang maunawaan namin ang iyong turo at aral. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Akala ng tao, lahat ng kanyang gagawin ay hindi niya ipagsusulit yan. Kahit na ikaw pa yung pinakamatahas o presidente, meron kang tungkulin sa Diyos. Meron kang tungkulin sa bayan. Lahat ng gagawin mo, alam ng Diyos yan. Oh, kita ng Diyos yan. <clears throat> Kahit ikaw pa yung presidente, kagaya ni Ginoong Rodrigo Duterte.
Hugasan to malinis.
Dahil siyang presidente, akala niya lahat ng gagawin niya tama. Ayon po sa kasulatan, ganito po nakalagay sa Biblia, POIMEN, Hebreo 4:13. Walang nilalang na makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin, at sa kanya tayo magsusulit ng ating mga sarili. Itong magsusulit sa Diyos pag ikaw ay patay na. Halimbawa, gumawa ka ng maraming kasamaan, kagaya ni Ginoong Duterte, kasama si Bato, yung senador, nakalbo, si De La Rosa.
Yun po ang pinagtapat ni Ginoong Duterte sa komite, sa Senado at sa Kongreso, na siya ang original na DDS, si Bato. Si Bato pala ang nag-insist sa kanya ng Tokhang. Como siya'y presidente, ipinatupad niya yung Tokhang. At dahil si Bato ang head ng Philippine National Police, in-execute niya. In-execute niya. Ayon naman sa pagbubulgar ni Garma, Royina Garma, na kernel, ipinulgar niya sinong may hawak ng pera. Yung isang ISC, si Leonardo. Yung pagpatay, binabayaran. Kapag patay, bayad. Pag hindi namatay, yung lahat ng expenses mo, iriripan mo. <clears throat> Kaya marami pong namatay na mga Pilipino sa kamay ni Bato at ni Duterte at ni Royina Garma at si Leonardo at sinasabing si Bong Go. Kasama rin siya na may naghahatag ng pera. Alam niyo naman kung anong papel ni Bong Go. Siya pinakamalapit kay Ginoong Duterte. Yan nasasabi kong yan. Lahat siya sinabi po sa komite ng Quad at saka ng Senado sa imbestiga. Ang problema kay Bato, hindi sila sumisipot ni Bong Go doon sa Quadcom. Siguro sabi nila, senador kami. Ayan. Yung pagsusulit sa Diyos, pagpatay ka na. Pero hanggat di ka namamatay, wala kang ipagsusulit sa Diyos. Pero ang Diyos ay makatarungan. Isipin nyo, 30,000. Nang pinatay mo yung 30,000 na yon, kasama mo na rin pinatay ang pag-asa ng kanyang mga anak.
Isa lang ang papatayin mo kung lima ang anak niyan. Lima ang dinamay mo sa pagpatay sa kanya. Meron tayong rehabilitation. <clears throat> Meron tayong mga hukuman. Total kayo naman na nakaupo na. Kasuhan nyo sila, tambakan nyo ng kaso. Sigurado, mapaparusahan sila kasi nga number 1 kayo ng human right violators. Hindi nyo ginagalang ang mga korte sa panahon ninyo. Kayo ang tumatayong para kayo na ang Diyos ng Pilipinas. Kaya nanonood ako sa TV ng kunin ni General Nicolas Torre si Ginoong Duterte nang pagkatapos niyang magpunta sa Hong Kong. Ang tanong niya, kalmante lang, anong kasalanan ko? Nagpapa-inosente pa siya. Ano daw ang kasalanan niya? <laughs> Naalala ko, <coughs> nang umatay si Ginoong Duterte sa Quadcom, masabi ni Pastor Benny Abante, naalala mo pa ba yung firing range doon sa Davao? Yung ganitong lugar, sabi niya. Oo, sabi ni Duterte. Ilan bang pinatay mo dyan? Sabi ni Pastor Benny Abante kay Duterte. Mga hanim. Yung lugar na yon, yun po ang nahukay ni Secretary de Lima nung panahon niya. Nakakuha sila ng ano doon, buto ng tao. Kaya yung sinabi niya, hinahinamin niya, doon siya pumapatay ng tao. Yun po ang rason bakit nagalit siya kay De Lima. Kaya pag-upo niya pa lang, binakbakan na niya si De Lima. Kaya sabi ni De Lima, almost 7 years akong nagdusa sa wala kong kasalanan. Ngayon, absuelto na si De Lima. Ngayon, tatanong ni Duterte <clears throat> sa harap ni General Torre. General Torre, saludo po sa iyo. Mabuhay ka. Patuloy mong gampanan ang iyong tungkulin laban sa mga kampo ni Satanas sa lupa. Ano daw ang kasalanan ko? Sabi niya. Nakaupo siyang ganyan. Kaganyan to eh. Anong kasalanan ko? <laughs> Ang batas ng Diyos. Ano po ba nakalagay? Sinabi ba ng Diyos na pumatay ka na pumatay? O sinabi ng Diyos huwag kang papatay? Anong totoo? Ang sabi ng Diyos sa 10 utos, Exodo chapter 20, anong nakalagay? Verse 13, huwag kang papatay. Bakit sinabi ng Diyos huwag kang papatay? Siyang may gawa ng may likha ng tao, siya rin ang babawi sa tao. Hindi ikaw, kahit presidente ka pa, Ginoong Duterte. Kaya nga may mga hukuman, ikaw nga, pinagmamalaki mo, attorney ka, abogado ka, piskal ka, judge ka. Eh di sana lahat na nakuha ninyo, inasuntuan nyo sila, pinakulong. Total, makukulong yun kasi kayo ang kumukumpas eh. Kung ano sabihin mo, yun ang natutupad. Pati ang mga korte, walang laban sa'yo. Talagang sagad sa kasamahan ng ginagawa mo. Ngayon titatanong mo, anong kasalanan mo? Yung anak mo? Anong sabi mo? Papasukin niyo siya, abogado ko siya. Nagmumura din gaya mo. Kababaeng tao, manang-mana sa'yo. Yung anak ni Honeylet. Kayong mga biktima ni Ginoong Duterte at ni Bato de la Rosa. Nakuha ninyo ang 50% ng katarungan ninyo. Hindi nyo pa nakukuha yung 100% hanggat hindi nakukulong yung mga yan, pati si Bato at saka yung mga allies pa nila. Hanggat hindi sila mahatulan ng korte, hindi nyo makakamit ang 100% katarungan. Makakamit nyo lamang yan kapag sila ay umiimas ng malamig na bakal. Ano sabi ni Honeylet? You mean, you mean. Matanda ng asawa ko. Alam niyang matanda pala, bakit nung pumapatay ang asawa niya, hindi niya sinabi? Matanda ka na, pumapatay ka ba?
Kaya sabi ni General Torre, nagalit na eh. Nagsalita na si General Torre. Oh. General Torre, saludo po. Yan. Sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Ngayon, pumapatay kayo at pumatay kayo. Oh, Bato. Ang pohon mong si Duterte, nilaglag ka nga eh. Yan ang original na DDS. O, ngayon, ano sabi mo? Hindi ka nagtatago? Yan ang ginagawa mo ngayon. Humihingi ka ng tulong <laughs> sa Senado para bigyan kang protection. Alam mo kung tunay ka lalaki ba to? Harapin mo na lang ang kasalanan mo. Akala ko matapang ka. Ano sabi mo kay Trillanes? Trillanes, oh, ikaw ang magposa sa akin. Ba't ngayon nanginginig ka na? Magpakalalaki ka. Wala ka namang ginawa sa Senado. Binayaran ka namin mga taxpayer eh. Yan. Kumikilos na makapangyarihang Diyos upang magkaroon ng katarungan yung pinatay ninyong mga Pilipino. Sabihin na natin mga involved sila sa droga. Pero hindi pa rin rason yun para patayin nyo sila. Ano sabi ni Duterte? Pag nahuli nyo, inganyan nyo sila lumaban. Pag lumaban, barilin nyo, patay na, di tapos na. Ah. Sinong utak ng Tokhang? Bato de la Rosa. Sino nagpapatupad? Rodrigo Duterte. Sinong nag-execute? Bato de la Rosa. Ang daming biktima. Ito naman kababayan natin mga Pinoy. Tumahimik daw ang lugar nila. Tumahimik ba? Paano yung pinatay?
Tumahimik ba ang buhay ng mga namatayan? May hukuman. Asuntoy sila. Sabi pa ni Duterte, maganda patay na sila para hindi na sila pakakainin. Talagang hutak. Hutak pumapatay ito si Duterte. Sa bagay, inamin niya sa mga investigasyon niya na Senado at Kongreso. At nung napanood ko nga sa Quadcom, sinermo na siya ni Pastor Benny Abante, sabi niya, Mr. President, iba po yun. Ang ginamit ng talata ni Pastor Benny Abante tungkol sa babaeng mangangalunya na si Magdalena. Anong sabi ni Jesus? Ako man hindi kita ahatulan. Oh, sa masamang gawa ni Magdalena, hindi siya hinatulan ni Jesus. Ako man hindi kita ahatulan, sabi niya. Umuwi ka na, huwag ka na magkasala. Pero ito si Duterte, yan si Bato, si Garma, si Leonardo, si Bong Go. <coughs> Ayan, nasa Senado, nasa Kongreso yan. Sa Quadcom. Lahat na yan napanood ko. Kaya ko nasasabi ito. Kaya yung ginamit ng ICC na ebidensya, lahat ng nando sa Senado at Quadcom, yun lahat ay kinuha nila. Kaya mismong si Ginoong Duterte, pinahuli niya ang sarili niya. Yung kanyang mga pagtatapat doon. Dito sa Pilipinas, hindi pwedeng kasuhan ng mga yan kasi nga maraming mga alipores ang demonyo na yan. Eh, saan pupunta ang tao? Kaya nga merong ICC. Para kapag ang isang kagaya ni Duterte na hindi kaya kasuhan dito, si Bato hindi kayang kasuhan, si Bong Go hindi sila kayang kasuhan dito. Merong ICC na tumulong. Doon sila nag-akyat ng kaso. Oh, anong nangyari pala? Nang mag-akyat pala sila ng kaso doon sa ICC ng mga pamilyang nilapastangan ni Duterte, ang ginawa naman ni Duterte ay kumalas siyang bigla. <laughs> Kanya lang, sabi ni Claire, Assistant Claire, mas nauna pala yung pagsusumbong ng mga biktima sa ICC. Kaya dininig pala yung kaso na yan.
Kasi nga, una nang sumampa sila doon. Kaya nung sabi ni Duterte, kakalas na ako dyan. Wala na, nakasampa na. Nakasampa na. Ayan. Gumugulong ng katarungan ng hustisya. Dapat lang. Dapat lang. Alam nyo kung anong itanim nyo? Siya rin yung inyong aani. Merong nagtanong kay Jesus. Eto. Sa Mateo 22. May tanong sa kanya. Oh. Ito, sa 22 ng Mateo 36. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Tanong niya. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, <coughs> at buong ito. Ibigin mo, Panginoon mong Diyos, ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Unang utos. Ito naman ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. O, pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Patay ka ng patay. Minamahal mo ba yung kapwa mo ngayon? Mr. Duterte? Rodrigo Duterte? Sabi ni Jesus, mahalin mo ang kapwa mo gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Anong ginawa mo? Patay dito, patay doon, patay rine, patay Bato. Senador Bato, General Bato. Sige, nasa iyo na lahat ang karangalan. Mamamatay tao. Oh. Ano nakalagay? Sabi ni Jesus, mahalin mo kapwa mo. Yung lahat ng involved sa drug na sinasabi ninyo, mga basura lang yan. Pero yung pinaka-drug lord, Kayo yun. Di ba nabulgar sa komite na? Kaya nga nasasabi ko yan eh. Pinagpapatay ninyo yung mga supplier ng drugs para kayo ang magiging supplier ng drugs. Oh, si Pulong. Yung bayaw din ni Pulong. Asawa ni ano, ni Sarang Magnanakaw. Mga fake na mga resibo. O hindi ba? Ipinulgar. Kayo ang nagsusupply ng droga sa Pilipinas. Hindi ba? Pinalusot ni Captain Faeldon yan. Pinalusot ni General Isidro. Yung inyong mga droga nasa loob ng bakal. Galing China. 6.4 billion. Anong sabi ni PDEA no, si Aaron Aquino? Nang in-interview siya, ano sagot niya? Nasa kalsada na yung droga. Nang mahabutan yung mga bakal, wala nang laman. Kaya sabi ng mga media, "Sir, nasaan na po yung droga? Yung laman ng bakal." Ano sabi ni Aaron Aquino? Nasa kalsada na. Oh. Napakasama ninyong tao. Oo, lahat ng tao masama sa Diyos, pero iba yung kanyang kasamahan. Lahat sa Biblia, pantay-pantay. Lahat sa Biblia nagkasala. Pero yung ginagawa ninyo, pinakamasama kayong pamilya. Kaya dapat lang. Salamat. Saludo po sa inyo, ICC. Buti nandyan po kayo para tulungan ang aming kababayan, mga biktima ni Ginoong Duterte. Sabi niya pa, ano bang kasalanan ko? Tinatanong ano daw ang kasalanan niya? Wala pala siyang kasalanan. Eh, pagmumura mo sa Diyos, anong tawag niya sa Diyos? Stupid God. Tinawag mong stupido ang Diyos? Ngayon tatanong mo, anong kasalanan mo?
Alam niyo po, yung sinabi niya yon na stupid God, ay sabi niya, ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito eh. Tapos pinapayagan niya na maging masama ang tao. Anong klaseng Diyos ito? Stupido ito, sabi niya. Oh. Sino bang gumawa ng lahat ng bagay? Hindi ba ang Diyos na nasa langit? Ayun, yung kanyang mga supporter ng mga demonyo, hindi daw Diyos ang minumura niya ron. Hallelujah. Hindi raw ang Diyos ang sinabihan niyang estupido. Eh sabi ni Duterte na gumawa ng lahat. Wala na. Finally! Nandun na siya sa The Hague. <laughs> Oh. Next picture. Bato de la Rosa. <laughs> Kita nyo? Nung pa palang February yung secret na yan, yung arrest warrant. Nung February pa pala yan. Kanya lang, nakasecret muna. Inayaan muna niya magpalamig si Duterte sa Hong Kong ng 3 araw. <laughs>
Manuel, hindi pala talaga dapat si Duterte babalik dito. May nagkwento na sa kanya daw.
Si Panelo.
Dapat, ang diretso, sabi ni atty., ang diretso daw niyan, pagkagaling Hong Kong, kasi nireject siya sa China eh.
Si Panelo.
Kaya bumalik.
Oh.
Dapat pala yan talaga diretso China. Ngayon, bumalik daw dito, pero ang ruta, Davao Airport. Eh kaso, nagulat na lang daw, nasa Villamor na siya. Kaya doon sa kasama niya, sa airport, o kung sino man doon, inano siya, nilaglag siya. Na may nag-tip na pa-Davao ito. Kaya siguro yung piloto o kung sino man doon, ayun, nabago ang plan.
<clears throat> Kaya yan na po, ano? Kayo mga biktima ni Ginoong Duterte. Hindi nyo pa nakakamit ang 100% katarungan hanggat hindi nakasama si Bato ron.
Kumbaga, now showing Rodrigo Duterte. Next picture, Bato de la Rosa. Sige, dito na lamang po ang ating munting video, ano? Hindi po tayo naninira. Tayo po ay nagbabasa ng Biblia at nilalahad na lang natin yung ating napanood sa Senado at sa Kongreso ng mga investigasyon. Sige po, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus in Christ alone. <coughs> Like, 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 share na share kayo mga nasharean, mag-share kayo sa iba. Malay ninyo, pag nasharean nyo yung iba, mamulat ang kanilang mata. Ano sabi nila? Wala daw katarungan. Baligtad. Siya na pumatay, wala pang katarungan sa kanya. Anak ng weweng. Oh. Talaga naman. Kung mag-isip ang mga demonyo. Sige po. Saludo, General Nicolas Torre. Ayos po ang ginagawa mo. Bye-bye.